Meron na naman si Mama ipapakita sa atin na bagong ulam.
Oo.
Sinigang na gabi o inalsumang gabi. Anong ulam natin ngayon?
Ito, oh, sinigang na gabi sa sampalok o inalsuma na gabi sa sampalok.
Pwede ba yan sinigang?
Oo, hindi puro ginataan lang ang luto nito. Masarap ito pag sinigang.
<laughs> Meron na naman si Mama ipapakita sa atin na bagong ulam.
Oo.
Sinigang na gabi o inalsumang gabi sa sampalok ang gagamitin yan.
Sampalok.
Ito yung pangsahog namin, dilis. At syempre meron siyang bagoong. Yun. Ano tawag sa ganitong gabi?
Gabi lang. Din, ah, gabi lang, oo.
Basta gabi lang? Hmm.
Ang aram ko.
So, babalatan lang yung mga gabi. And then itong mga tangkay, isasama natin lahat yan. Alam ko, marami na nakapagluto nito sa inyo. Ano bang ginagawa niyong pangsahog dito? Kami itong dilis. Yan. Kayo, ah, comment nyo dyan kung ano yung pinagsasahog nyo ha. Kung anong masarap na pagsahog dito sa sinigang na gabi. Si Kuya Bon, oh. Bising-busy magawa ng panggatong. <laughs> Kaway muna, Kuya Bon. <laughs> Ito na po yung mga laman na naihiwalay namin. Yung po mga tangkay, babalatan po yan. Yan po. At nandyan po sa balat ang katinyan. Yan. Dapat po balatan yan, ano? Pag hindi po binalatan, makati yan.
Mm. Makati.
Hmm. And then magiging na po siya ganito. Yung mga paklang o yung tangkay. Hmm. Yun, ganun lang po yun. Dito po, nagpainit lang ako ng mantika. Magigisa po ako ng bawang, luya, at sibuyas. Kapag luto na po yung mga rekado, sibuyas, bawang at luya, ito na pong dilis ang susunod ko. Ito po ay medyo luto na po natin ng konti. Kapag luto na po yung dilis, ito na pong boneless bagoong ang ilalagay ko. Haluin lang po natin. Pagkalipas lang po ng konting minuto, maglalagay na po ako ng tubig. Maglalagay po ako ng pamintang durog, tsaka po umami seasoning o bitchin. Kunti lang po. Sunod na po itong mga gabi. Iyon. Then hayaan po natin yan kumulo ng kumulo. Dapat po lutong-luto yung ating gabi para walang kati. Ayun po yung pinaka-technique po dyan, ano. Kapag nagluluto po kayo ng gabi, okay lang po yan kahit haluin nyo ng haluin, wala po problema yan. Basta po, dapat lutong-luto. So initial po na pagpakulo, uh, mga thirty minutes po. Pagkalipas po ng thirty minutes, ito na yung niluluto natin. So maglalagay na po ako ng siling haba.
This time po, pwede na po ninyo tikman para ma-adjust po yung lasa. And magdaradag po ako ng oras pa kasi medyo matigas pa yung gabi. Medyo matigas pa, mga fifteen minutes pa po. Pagkalipas po ng additional na fifteen minutes, maglalagay na po ako ng tamarind. Ito pong sampalok. Malambot na po yung ating gabi. Ito po yung magiging pampaasim natin. Kapag napansin po ninyo na yung tamarind ay nagbitak-bitak na o naggatak-gatak na, nag-epekto na po yung asim niyan. So luto na po ito. So lagi ko pong sinasabi, kahit po halu-haluin nyo ang laing o gabi kapag nagluluto kayo, hindi po yung magiging makati. Dapat po ang pinakateknik po yung dapat ay lutong-luto. So total cooking time ko po nito ay isang oras po. Lutong-luto po yan, wala pong katiyan. Ito na po yung aming sinigang na gabi o inalsumang gabi sa sampalok. Yan, syempre si mama na naman ang unang titikim niyan. Recipe niya yan eh. Sarap, di mo pa natitikman, sarap na agad.
Masarap ang amoy.
<laughs> Okay, anong lasa?
Mm. Mm. Ay, grabe naman ang asim.
Tadan! Asim!
Mm.
Sarap dyan!
Sarap, kain po tayo.
Yun. With matching pritong dilis mga ka-eyeball. So yun lang po. Uh, please follow, like, and share. Bye-bye!
Kain na kayo.